So ayan mga kalapatids, dito ang ating mga kalapate. At ang gagawin po natin ngayon ay magpapaligo kasi marami silang mga kuto mga kalapatids. So bale ito ang gamit nating pampatanggal ng kuto. Yun. Wash out. So ayun, bale nasimulan ko na. Meron ng dalawa ditong natapos. So ayun, so bale narito na siya. Tapos meron akong extra dito. Tapos uh, extra na tubig, panlinis ng paa nila at mga ring. Tapos tubig din para ibanlaw muna natin bago natin isalang dito. So ayun, so mamaya na natin. Pakita ko lang sa inyong mga breeder natin mga kalapatids. So ayun, to. Meron na silang dalawang inakay. Ayun, no, malulusog. At narito rin yung old line natin at saka di ko alam kung anong line nito. Yan, no, meron ng dalawang itlog. Sa twenty-two siya mapipisa. At narito naman yung dalawang malalaki natin, big hen at big cock. Meron ng isang inakay doon. So bale anak nila yung isa doon. At ito naman yung puti <laughs> at si ano. Yan, meron na rin dalawang itlog yan. Sa twenty-two rin. At ito ang pinaka-highlight dito sa kalapating to eh. Tignan nyo naman yung mga mata oh. Uy, ano kaya linyada ng mga to? Oh. Ano kaya mga kalapatids? Ano masasabi nyo? At syempre, meron na rin ito. Ang dumi ng ano ah. Sa likod ah. Meron na rin dalawang inakay mga kalapatids. At yun mga kalapatids, magpapaligo na tayo. Samahan nyo ko. Tara, let's go! Sino kaya susunod mga kalapatids? Itong si ano, puti. Puti na. Baling pangalan nito sa next vlog na lang. Bale meron silang mga pangalan mga kalapatids. So yun, unahin muna natin itong puti. Yun, pearl eye. At syempre, lilinisan natin yung paa nila kasi madumi. Yan o, saka yung singsing nila madumi, mga, madumi mga kalapatids. Yan, banlawan lang natin. Linisin natin yung paa. Yan. Tapos, pag malinis na, banlawan na natin. Yan. Pero, ganun lang kasimple magpaligo mga kalapatids, magtanggal ng mga kuto nila. So, ang mga tips na bibigay ko ngayon ay bale na panood ko din sa YouTube. <laughs> Yun. So, bale, hindi natin nilulubog yung ulo niya kasi meron tong ano eh, gamot. Baka mainom o mapunta sa kanyang mata. Baka magkasakit.
Pagbasa na lahat, okay na natin. Lalagay na natin dun, oh, doon sa improvise na uh, viewing natin mga kalapatids. Iyon, no. So bale wala tong singsing mga kalapatids, clip lamang, blue at saka ano, black. So ang pangalan nito ay blue kasi tignan niyo naman yung kulay, oh. Oh, ito si Kalbo. Tignan niyo yung ulo, Kalbo. Yan. So bale sa next video ipapakilala ko sa inyo kung ano ang kung ano ang pangalan ng itong mga kalapati natin. So bale ang pangalan nila ay naka depende sa mga ring nila. Yan mga kalapatids. So next, so blow bar na to. Yan. Yan, linisin natin tong paa niya. So bale putol yung na tatlong pakpak dito sa ano. Kasi kasi ito yung kalapati kong nadagit, tas binalik tong bata. Yan. Ibinalik, pinatubos ng sam ng fifty pesos tapos sampung singsing na kamring. So yun mga kalapatid, so bale marami tayong kamring dyan, so binigyan ko na lang. At saka isang tito. So bale papaliguan natin to mga kalapatids dahil mamayang hapon o, o, o mamayang hapon o mamayang tanghali eh magpapalipad tayo kasama natin ang mga tropa natin ng mga malalakas na nilalang. <laughs> So papakilala ko sa inyo mga mamaya mga kalapatids kung sino sila. Papaliguan natin kasi nakakahiya naman sa kanila, baka malilinis yung kalapati nila tapos tayo maraming kuto tapos mabaho. Sus! At syempre huli sa lahat si Kalbo. Yon. Next ka na Kalbo. Next ka na Kalbo, Kalbo, Kalbo. Yan, mga kalapatids, napaligo na natin sila. So bale ito sila oh, siksikan na dyan. Yan oh. <laughs> Siksikan na dyan. Bale dose piraso sila mga kalapatids. Pero yung dalawa dyan, hindi ko sasali mamaya. So bali, antayin na lang natin ng siguro mga dalawang oras. Okay na yan. At papasok na natin dito. So bali, lilinisan lang natin to mga kalapatids. Let's go! At yun, lilinisan na natin to mga kalapatids. So bali kahapon, ginawa ko to. So da, bali dati ito. Tapos dito, <laughs> wala na yung video. Hindi ko na na-video kahapon. So bali, lilinisin lang natin to mga kalapatids. Bale, tanggalin lang natin to kasi kinalat na yung dati. Kinalat na yung ano. Yan. Buhangin nila. Kinalat na mga kalapatids. Lagay ko kahapon. Kasi kahapon ko rin to natapos nung pumunta kami sa Skyline. So bale, yung date pala ngayon ay July five. July five total niya. July five. Tapos July seven birthday mo niya. Yun. Pap. So kakatahin to nating lahat mga kalapatids para sa handa niya ka <laughs> sa S seven. <laughs> Joke lang. And syempre meron tayong improvise na panlinis ng mga ipot nila mga kalapatids. Yan, oh, ganyan lang oh. Yan.
Yun, no? Bale wala pa, kagagawa lang nga kahapon. Medyo wala pang ipot-ipot nila. Bale, ang gagawin natin is uh, basta pupunta tayo dito is tanggalin natin yung ipot para um, malinis tignan. Masyado silang crowded dun mga kalapatids. So bale tatanggalin muna natin to para ilagay natin yung mga ibon natin dun. Yan. Junior. Lucas. Sian. Yo. Kala muna kayo dyan. <laughs> Lucas! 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 Yun, no? Yun, no? Diyan na muna kayo mga ibon. At yun mga kalapatids, no? Kung napansin nyo na medyo marami sila, yan, yan. Kasi, yung mga breeder ko, yung mga sawa ng mga breeder ko, yan, no? Pinali, pinaluguan ko. Sayang kasi. Sayang. So, ayun, pinaliguan ko. Tapos, itong mga naiwan na tubig, tapos, eh, isasaboy natin dito mga kalapatids para yung mga naiwan dyan na kuto ng kalapati natin is mamatay. Yun mga kalapatids. Tipid tips lang muna tayo ngayon para yung mga naiwan dyan is mamatay. So ayun mga kalapatids, no? Maraming salamat sa panonood. Let's go! Mamayang hapon, papalipad tayo. Ayun, oh, siksikan na sila mga lodi. Yan mga idol, siksikan na sila. So yun, punta na tayo doon mga lodi. Let's go!
Dilatin pa mo, patin panlog ko.
Di damo tumayop data duman eh.
Da. Tanay da, no kasi ang tambay da.
Ni nakis.
Hindi.
Hmm, sabot dan. Hmm, soro dan.
Dan. Ano yung kalapatin no?
Lima lang. Gado kalapatin mo.
<laughs>
Ninambong. Dasan pa takanan da.
Ah, wala ako.
Dapat ito dyan. Lima lang kanya ni. Manudetan sa kapulong sa mo patay mo. Sa kapulo na.
Hmm.
Talaga.